Na gusto mong gawin. At kung ito ang bagay na kailangan mong gawin, pwes gawin mo. Lumaban ka. Hoy, teka, baka sapakin mo ako, ah. <laughs> O sige na, bababa na ako. Baka paalisin mo na ako eh. Kita na lang tayo bukas.
Salamat. Tama, tuloy ang laban.
Malaking karangalan na i-promote ang event na ito. Ito ang Skill versus Will. Ang ilan sa kita ibibigay sa charity. Naisip ito ni Mason Dixon para parangalan ang mga dating kampiyon. Kagaya na lang ni Rocky Balboa. Pwede na kayo magtanong.
May mga fighter na lumaban kahit nasa 50s na sila at hindi maganda ang naging result. Bakit mo ipapahamak ang sarili mo? Ayon sa mga tumataya, wala kang pag-asang manalo.
Malaki ang magagawa ng isang suntok. Magiging competitive ang laban na ito.
Para naman mo ginagawa to, Rocky?
Ewan ko, gusto ko lang gawin ang Bagay na gusto ko kaysa sa Sa pagsisihan mo bandang huli na hindi mo nagawa ang bagay na gusto mo.
Ano kaya mananalo dyan? Ano si Rocky, no?
Ikasalos ang tawag sa'yo ng media. Ano masasabi mo ron? Mason, paano ba ganito ang nangyari? Nanalo ka dahil matanda na si Balboa. Pagtalo, sasabihin mo iPhone. Pagtatawanan ka ng mga tao. Alam niyo, hindi mangyayari yan. Exhibition lang to. Hindi to kagaya nung napanood yung computer fight. Okay. Mason, okay. Mas mahina ang sport na to kaya marami kayong pakulo. Oo nga. Next question.
Kung titingnan natin, parang ng isang gawa-gawang drama laban sa pagitan ng isang taong laos na at ng isang tao na may kaduda-dudang kasikatan at legacy. Ano mapapala nyo?
Duda. Oo nga, ano masasabi mo?
Sandali!
Sandali, gusto namin marinig sinasabi mo.
Sandali lang!
Gusto niyo gawin ko? Sandali lang po kami tapos.
Sir Mason!
33-0 ang record ko. Ginagawa ko to para sa inyo. Para sa inyo ang exhibition na to. Tapos babastusin niyo lang ako. Ako ang champ. Sa inis ko, mabubugbog ko siya eh. Kita tayo sa ring. Okay, Sir, ano ba masasabi niyo doon sa statement ni Sir? Puro ng salita, mga tao yan. Ano? Bigay mo sa akin ang belt. Sabi ko, rubayan mo na ang apo ko!
Ngayong Miyerkules.
Sa wakas, nakausap din kita.
Buhay ka.
Buhay na buhay. Kasama ko ang iba pang mga atugaw na nakakulong sa
Ito pinapakita na lang ang marka nila. Kaya abang ah. Kasama ka namin mamayang gabi ni Jasper sa racket. Pag nagkamali, hindi ka pwede maghugas ng kamay. Hindi mo rin kami pwede ilaglag. Siga na siya nung pumunta kay Soul. Laki ng pinagbago niya, hindi ko na siya kilala eh.
Mga Batang Riles.
Make your Sunday a fun day sa Kapuso Mall Show Kalilangan Festival at the KCC Convention and Event Center, KCC Mall of Gensan, February 16, 3 p.m. Featuring Jillian Ward, Michael Singer, Yasser Marta, and Leon Valentin. Kita Kits!
He's a pianist who dreams of becoming a world-renowned conductor.
Siya ang number one student dito. Anong gagawin ko sa magaling kung pangit naman yung ugali?
She's a free-spirited piano genius.
Hi, Eugene. Good morning sa'yo.
Could they bring out each other's potential?
Tignan mo kasi yung music sheet.
Di talaga ako tumitingin doon. Sinasaulo ko lang yung tunog.
Ba't sinasaulo mo? Si Stevie Wonder ka ba?
Is there potential for romance? Tomorrow, Cantabile. Weekdays, 3 p.m. on GTV.
Downy Perfume. Kahit gaano kapawis, I am always confident.
Tuloy na yan.
Ha?
Tutuloy na.
New best ever all day fresh with 24-hour perfume.
<laughs> Tutulin.
Gaano ka man ka-close,
Tutulin.
Kaya, ay, bili.
fresh from day to night.
Buset!
625 lang.
Kaya,
Is germs feel aircon cool.
Tutulin na raw. <laughs>
tutuloy na yan.
Eh, yun talaga eh. May kailangan eh. Pwedeng hindi eh.
Germs off, aircon cool on.
Okay talaga oh.
Ganun yung ano, tignan mo yung boses ko, kumakalog.
Ha?
Got it with a finger comb.
Hindi, pag ano.
Ano? Hindi, hindi naman.
Finger comb.
Hindi, hawakan mo yung ulo. <laughs> Yan.
Hindi, hindi na, hindi naman.
Kumakalog, hindi.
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 Kaya yan with a finger comb.
Kasi pag kumakalog, ano na, ano?
Sira busing yun, saka shafting.
Oo, shafting tsaka bushing.
Kaya kasi nasisira ang busing shafting, sobrang alikabok.
Hindi na na ano, no?
Malinis ngayon yung harap, yung likod naman ng motor eh, puro alikabok, wala rin.
O yun nga. Mm.
Saka malakas yung buhok.
Buhok, no?
Masira.
Kailangan aahitin.
Kasi, oh, di ba, pag umikot tayo shafting yun, gumaganon. Gumaganon sa loob ng busing yun eh.
Oh. Medyo ano eh. Ay, nako.
Pagka mahina na maikot niyan, tapos buhay yung busing, capacitor naman, mahina.
Mm.
Oreo.
Oh, dahan-dahan.
Who ate the Oreos, huh?
Dahan-dahan.
<laughs> You couldn't even wait.
Oh.
Ayos na, tumuli na, tumurbo na. Oh.
Huh?
Okay, okay! Yes!
This is Oreo.
<laughs>
Twist.
Tumurbo na.
Tumurbo na. Yes.
Cravings for good. Neither should you.
Oh, kung sino magpapagawa dyan, magano na.
Yun, no?
Kaya lang, hindi ko naman ano to.
Mag-like na.
SPG.
Naglagay lang ako ng langis. Maglalagay lang ako ng langis sa mga electric pan nyo.
Kailangan maselang tema, lengguwahe, karahasan,
<laughs> Okay ba? <laughs> Bati-bati tayo! <laughs>
sa mga bata.